Dito sa India, madalas kapag sila ay kumakain ay nagkakamay din sila. Katulad din sa Pilipinas na mas masarap talagang kumain kapag nakakamay kaysa gumamit ng kutsara at tinidor. At pagkatapos mo ngang kumain, ay binibigyan ka nila ng isang bowl na may mainit na tubig katulad ng nakikita nyo at isang piraso or kalahating piraso ng lemon na siyang pangtanggal ng anumang masala na nakadikit sa iyong daliri. And at the same time, tinatanggal din niya yung anumang amoy ng masala na dumikit sa iyong kamay. So ganito maghugas. Pero hindi naman lahat. May mga kainan na nagbibigay ng ganito. Meron namang mga restaurant na hindi. Pero mostly sa mga mamahaling mga kainan is nagbibigay sila ng ganito. So alam mo na ngayon ang gagawin na kapag binigyan ka ng ganito sa restaurant pagkatapos mo kumain, ay ito ang gagamitin mo para hugasan ang iyong kamay para matanggal ang amoy at